Habang naga-drive mi diri gipanaog mi sa Mabangkaw, tingala ko daghan kaayong tawo sa ubos kay tingala pod ko nga baho kaayong brake.
Hala, disgrasya? Hala. What happened?
Pag abot diay namo diri may nadisgrasya na diay.
What happened?
Nalupad nga truck ni siya pa ingon sa ubos.
Hala. Hala.
Sige, di nako balaan, di pa nako klaro kung asa ba ni padulong, pa GenSan ba ni, basta kay mao na iyang agi oh.
Ano, lupad diri?
Oh, lantawon lang nato no.
Ah, wala, wala patay.
Oh, mao ni siya diri, daghan na kay mga storytelling about the hitabo.
Hala.
<laughs>
Okay.
Ay, Noy. Ay, ay, kap.
Hello.
Alis kami ka, no?
Ang kulong kayo na?
Kadlo.
Tiga aso pa?
Hi.
May walay ano?
Ha?
Bago mo kayo, bago pa kayong brake ba?
Gani may.
May tao, may tao?
Wala pa rin ang driver.
Patay isa. Makina. Oh. <laughs>
Nagtawag ako ng bipat namin.
Nag Gaso pa oh. Sabi.
Kaya mo ko to itong lalaki. Ari, si Ari, Ari, ang kulo, Ari.
Gaso pa oh. Ah, grabe diri gyud nagkuha no? Bago pa kayo no?
Bago pa.
Hindi maho pa kung ano, brake.
Alos break.
Ah, grabe gaaso pa day ang brake yun, oh. Gaaso pa oh.
Alos break.
Ah, gasi Ah, gasi gana? Ay, grabe oh.
Kuda, no?
Gaaso pa gid ang brake oh.
Kaya po sa kagawad dito.
Okay ra kay wala ra kay kuan day.
Nakaano man eh.
Uy, what? Nami siya gawad diri.
Po yung kapitan natin.
Ah, grabe. Grabe magi, wag wag ka pugong niyo.
Ah, sa mapunggan na po kay truck.
<laughs>
Kaya ka po kinabangga no?
Pila ka buok duha? Ah, tulo.
Kaupat na oh.
Ari.
Yung motor, kira yung motor.
Isa rin patay. Na isa. Makina. <laughs>
Wow, ay pagkani no?
Magay swerte lang gani oh.
Hmm, swerte niya.
Diri siya nalupad, okay ra diri.
Hmm.
Kay kung didto oh. Delikado. Oh.
Grabe no.
Tapos swerte diri ko sakto lang eh. Kung dira banda oh. Sigurado gyud.
Baka ano magud ang daraw pa na paana. Pero bugat siguro kayo.
Hmm.
Oh?
Di na gyud makaya kay ga, gasiga man diri daw gina oh. Ang brake oh. Grabe, dagat palengke mga gikan. Dam, sa palengke mga gikan abot ni ka diri, grabe.
Mas kinsa?
Ikaw ba?
Siyempre, ano magud ba sa mga ano?
Hmm, grabe.
Vlogger.
Gaaso ang ano. Oh, vlogger ang gikan ni morning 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 right hand ni Cardo. <laughs>
Charo Santos na. Ler, Charo Santos.
Ha? Oh. Mubalik niya sa kuan, sa Cardo. Unsa kitong unsa kitong kuan nimo dam? Itong imong karakter dati dam? Unsa kitong dati imong karakter nimo?
Wala.
Kita ta ka didto? Didto? <laughs> Swerte lang gani kay gahi po ni nga truck ni, no? Hmm. Tingala ko, tingala ko dito kay napa gapanaog ko ba? Baho man kayong brake.
Driver.
Swerte lang gani kay diri na lupad oh. Kay kung dira to banda, dati ah kuya kay ito. Swerte lang kay diri wo nag-agi oh. Paghulog diri, okay lang kay agianan dira. Ana na sa diretso.
Kung ang kasi sa isa, wala ra lang sa.
Wala ra gyapon, wala man kayo napakog lang siguro.
Kung dire gito.
Ah, kung diri na igo, sigurado.
Dagan ba gan patay mo sumiyagi kay Andre.
To, kay kung nahulog diri oh, hayang mag-isa na oh. Pero safety lang gyapon siya kay kuan man gud ning sa tawag ni. Unsa gitawag ni nga truck ni? Ah, uh, unsa tawag pangalan ni?
Pagulon man yun.
Kanang di di po ni wing van.
Ano driver? Pan di pod.
Di man ni wing van sa tawag ni. Basta storage. Storage storage truck. Safe lang driver.
I-pray na ako nga safe siya.
Ay, good, good.
Asa mo gikan sa ano?
Simbahan.
Ah.
Simba mi.
Da.
Ito ko ka kasi para may simbahan dira sa inyo.
Da.
Ibang po ang kuan.
Ah, okay.
Slide da.
Ay, araw na ano gid.
Indre so.
Grabe no.
Alas dos na na ba? Alas dos y media. Wala ga pugong ang kuan no. Delikado kay diri. Ang itabo. Gikan siya dito sa taas oh. Matindog na kung naay kuan. Munaog nga bakho sa ubos.
Wala eh.
Ah, nakambak ang isa? Ah, wala nakambak, ang nakambak. Delikado gid no. Swerte lang gyapon. Ang tire ga kuan. Ga aso. Ano diri?
Magano na ka?
Hmm?
Mag-reels.
Okay, ato driver man. Oy, asa driver?
Ah, driver.
What one?
Sa moto itong balita karong adlaw.
They are one ang dead.
Hmm?
Only one ang dead.
Eh, ila. Oy.
Uh, na. The only one nag dead ate.
Ha?
Only one nag dead.
Yes.
Dead.
Engine. Engine only.
On the in the man. Okay.